Buong araw na nagsagawa ng search and retrieval operation kahapon October twenty-seven ang mga otoridad sa mga sakay ng nahulog na truck sa Chico River sa Tocucan, Bontoc Mountain Province. Tatlo sa mga sakay nito agad natagpuan maliban sa dalawa pang sakay.
Kilala nyo? Ay, siya? Taga, apay, taga ano kayo? Taga? Kadwayo?
Taga Pangasinan nata, ma'am.
Ah.
Ang search and retrieval operation nagpatuloy hanggang gabi pero bigo nilang mahanap ang dalawa pa. Bilang bahagi ng paniniwala ng mga taga Mountain Province, nagsagawa ang I P M R ng munisipyo at ng Barangay Tocucan ng isang ritual sa pinangyarihan ng insidente kaninang umaga. Ito ay isang dasal na humihingi ng patnubay at gabay ng Maykapal para sa agarang pagkakahanap ng mga biktima. At kaninang alas onse ng umaga, nahanap na ng mga otoridad ang isa sa mga nawawalang biktima. Kinilala itong si Carlo Ancheta pero patay na ito nang matagpuan ng mga otoridad. Natagpuan ito sa lugar kung saan nahulog ang kanilang sinasakyang truck sa lalim na halos dalawang metro.
Ngayon, nasa site po siya, uh, nasa uh, ground po, sa may tubig.
Lumalim na talaga siya, sir, no?
Yes, ma'am.
Sa ngayon, pinaghahanap na lang ang isa pang sakay ng truck na si Edmond Romeo. Nakipag-usap na ang pamahalaang bayan ng Bontoc sa mga kalapit na bayan para sa mas mabilis na pagkakahanap sa biktima.
Going pa po yung isa. We coordinated with the nearby provinces, no? Also with the barangays of Tocucan and Sadanga.
Vanessa Bugtong, R N G News.